Ayan, kuha na tayo ng mga manok mga kanoypi at magpapaligo na tayo sa kanila. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo mga kanoypi. Kakauwi lang namin galing nagsimba sa bayan. At kaninang umaga, itong mga decal white ko na nauna, ito mga kanoypi, yung mga yan. Bali, inindiksyonan ko kaninang umaga yan ng ano, ng yung nabili kong gamot kahapon. Ito, papakita ko mga kanoypi yung ininject ko kanina. At hindi ko na napakita sa vlog na nag-inject ako sa kanila. So ito, vitamin B complex with liver and extract. Ayan. Ayan mga kanoypi yung gamot na itinurok ko sa kanila. Bali two hundred twenty-five yung ano, pinambili ko kani ah, kahapon sa bayan. So ngayon, ah, magpapaligo tayo sa aking mga alagang manok. Itong mga decal white mga kanoypi, para ma-refresh yung kanilang katawan dahil nga ano, napansin ko yung kanilang palong, yung iba mga kanoypi, na parang namumuti. Ah, napusyaw kung sa Ilocano mga kanoypi. Maputla. Maputla ba? <laughs> Oo. So yan, nagtanong-tanong ako sa mga kakilala ko na nag-aalaga rin ng manok. So yun yung sinuggest nila na inject ng ano, uh, vitamin B. Tapos paliguan at para ma-refresh yung ano, yung katawan ng manok. So ito yung gagawin natin dahil nga kakauwi lang natin galing simbahan. Ayan, magpapaligo tayo. Ito yung gagamitin natin na pampaligo sa kanila, wash out mga kanoypi. Para matanggal na rin yung kanilang mga kuto kung may kuto man yung mga manok, di ba? At nandito na yung isang timba. Kasya naman na siguro yan sa mga twenty-three pieces mga kanoypi na papaliguan natin. Bali dalawa yung ilalagay ko na shampoo. Okay. Ito. Ayan. Maliligo ngayon ang aking mga alagang manok mga kanoypi.
So nakita nyo naman yung mga alaga kong mga kanoypi. Ah, nag-drop na sila ng kanilang mga itlog. Ayan. Dito rin sa baba. Ito masipag itong mga to na mangitlog mga kanoypi. So ihuhuli natin yung dalawa doon na ano, papaliguan. Ito muna yung paliguan natin mga to. Ayan, kuha na tayo ng mga manok mga kanoypi at magpapaligo na tayo sa kanila. Ayan, bagong ligo. So ito na yung last na papaliguan natin mga kanoypi, yung may sakit na kuraysa.
Ayan, natapos na na ano, na paliguan itong mga Dekalb White na alaga ko mga kanoypi. So, nandyan na sila. Ayan. Nagpapahinga na sila. At kahit papaano nalamigan din yung katawan nila. Kasi sabi nila mainit daw din yung ano, yung B-complex na itinuro ko sa kanila. So yan, saktong-sakto lang at naligo na sila mga kanoypi. So ipapakita ko rin sa inyo yung mga Dekalb White ko dito sa dulong kulungan na nag-drop na sila ng maraming itlog mga kanoypi. Ayan, dito dalawa. Dito apat na piraso mga kanoypi. Yan o. Ganda no. Dito tatlo, kulang pa sila ng isa. Dito apat. Alright mga <laughs> kanoypi no. Ang ganda ng mga manok ko na to. Ang bilis humaba ng kanilang palong eh. At itong mga manok na to, talagang yung palong nila pulang-pula. Ayan. Ganyan yung gusto kong ma-achieve dun sa ano, sa mga nauna kong mga manok. Yung pulang-pula, yung palong nila. Ayan, dami pa nilang pagkain eh. Pag ganyan mga kanoypi na hindi na sila kumakain, halukayin nyo lang yung ano, yung uh, pakainan nila. Parang mabaliktad lang yung ano, yung pagkain nila, yung feeds. Mamaya kakain na naman yung mga yan. Ganyan lang yung pag-aalaga ng R T L. Ayan mga kanoypi. Tapos na tayo sa trabaho natin sa mga manok. At lalabas muna tayo. Pamamasada mga kanoypi. Bali mamayang hapon, uh, mag-harvest tayo ng itlog. Kagabi nakapag-harvest ako ng isang tray, uh, tatlong pieces. Tapos ngayong araw mag-harvest tayo mamaya para maibigay na natin yung order sa akin na itlog mga kanoypi. Isang tray kay Madam Luz, isang tray din kay Auntie Lisa. So mamaya siguro, mamayang alas tres mga kanoypi, harvest tayo ng itlog na. Alright. Nandyan si Mia mga kanoypi. Oh.
Labas tayo kasi wala tayong magawa dyan sa bahay. Sayang din yung araw. Half day na pamamasada. Sayang din yung kikitain natin mga kanoypi. Hopefully na makahabol pa tayo ng pasada natin ngayon. Ayan. Andito tayo sa Eurotex mga kanoypi. Hiramin lang natin yung memory card ni Pangasinan Tour. Boss. Pangasinan Tour. May kon pa siya, no? Bisita.
Ah. May bago akong kuha dyan.
Idol, pairam lang.
May bago akong kuha kanina umaga.
Pairam lang drone mo.
<laughs>
<laughs> Sige, boss. Ayan mga kanoypi. Nahiram ko na yung ano, yung memory card ni Pangasinan Tour. At hingi tayo ng mga drone shot niya dito sa Barangay ng Quezon para mapakita ko rin sa inyo yung ganda ng Nanquesan sa gabi. Maliwanag na maliwanag mga kanoypi. Buti na lang may ka may kaibigan akong ganyan eh, may drone. <laughs> Shout out Pangasinan Tour! So nakapagkarga na si paring J R ng ano, pasahero. Isa lang mga kanoypi, twenty lang yun eh. Diyan sa ano, sa may likod ng Coca-Cola. So tayo na rin yung ano, magkakarga. thirty lang.
Thank you, thank you. Ayan, nagbigay naman ng thirty-five mga kanoypi. Alright. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Kuha tayo ng itlog ng aking mga alagang manok. At anong oras na? Alas kwatro na ng hapon mga kanoypi. Wala, matumal yung pasada ngayon. Kaya umuwi na lang ako kanina mga kanoypi. So kuha tayo. So ayan, dito muna tayo unang ano, mag-harvest ng mga itlog. Halukayin ko lang muna yung kanilang pagkain mga kanoypi para kumain ulit sila. Ayan. Bali ito, kompleto, kompleto, kompleto. Doon kulang ng isa sa dulo. Ganda no mga kanoypi. Ayan. Harvest tayo mga kanoypi. So ngayon, nakakuha tayo na ngayon ng fourteen pieces. fifteen pieces itong mga decaled white ko dito eh. Ayan. Kulang na lang ng isa. Kompleto na mga kanoypi. Ayan, dito na rin tayo. Oh, mainit pa tong isa eh. Kakaitlog lang nila. So dito, nakakuha tayo ng nineteen pieces. Ito na mga kanoypi, yung dalawang tray. Deliver na natin sa A G L to.
Ayan mga kanoypi. Buti na lang maraming itlog yung aking mga manok. Nakakapag-harvest na ako ng isang tray sa isang araw. Ah, talagang alaga lang talaga mga kanoypi. No? Deliver na natin to. Ayan mga kanoypi, hatid na natin dito kina Auntie Lisa yung ano, isang tray na itlog.
Pasok daw po kami.
Ha?
May pasok daw po kami bukas.
May pasok kayo. Oh. Saan si Lola mo?
Andyan sa may, may kayo po. Bukas na lang daw po yung bayad.
Ayan mga kanoypi, uh, deliver na natin yung isang tray na order ni Auntie Lisa. Punta na tayo doon sa ano, pastry kay Madam Luz. Hindi ko lang alam kung nandito na sila mga kanoypi. Nagsimba kasi sila eh. Ay, nandito na. May tao na dito. Madam, egg delivery. Egg delivery.
Sige, sandali at ako'y naka...
Dito na lang, madam.
Hindi, kukunin ng mga bata.
Apo.
Bigay ako ng itlog, ano?
Sige. <laughs> Thank you, madam. Bukas na lang po. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin yung itlog kay Madam Luz. Binigyan naman tayo ng three hundred. <laughs> Thank you, madam.